Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta nyo sa channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe naman, like at share para updated kayo. Simulan na natin. Nagpapaulan ng golden aura si Jungmin at natatamaan ang mga evil spirits at umaatres ang mga ito. Tila mga napaso ito sa golden aura na iyon. Umaatres na ang mga evil spirits. Saad ng isang estudyante. Ano ba to? Ulan ba ito? Tanong ng isa pa. Isang santa? Ay hindi, santo ba yon? Manghang tanong ni Yuna na nakatingin sa nakalutang na si Jungmin. Saan siya nanggaling? Tanong naman ni Seren. Ang ganda niya. Bulalas naman ni Taemin. Night of Screaming. Kahit mga naging evil spirits ang mga bata dahil sa maling diskarte, sa totoo lang, ang episode na ito ay matatapos sa pagluluksa at pag-alaala sa mga batang namatay. Kailangan kong mailigtas ang mga batang ito bilang original na author ng kwentong ito. Wika ni Jungmin. Binitawan niya ang krus na kanyang hawak at umilo ito ng napakaliwanag. Napatingin ang lahat sa liwanag na nanggagaling sa krus. Ano ang liwanag na iyon? Sino ang gumawa nito? Tanong ng mga estudyante. Ang mga evil spirits, umiiyak sila, takang sabat ni Yuna. Oh, ang sarap sa pakiramdam. Wika ng mga batang evil spirits habang umiiyak. At unti-unti silang mga naglaho na parang bula. Nakatanggap naman ng notice ang ating bida na ang Night of Scream ay natapos na. At ang immersion ay nagwakas na din. Gumamit ka ng kapangyarihan na mas malakas kaysa sa capability ng iyong katawan habang ginagamit mo ang immersion. Makakatanggap ka ng backlash dahil dito. Dahil na-advance ang ranks, lahat ng skills mo ay tataas ng isang level. Nakakuha ka ng enhanced mana system na passive. Lahat ng stats mo ay tataas dahil nagtagumpay kang mag-immerse ng isang mas malakas na entity. Nasync mo ang hero's mana kaya ang magiging epekto nito ay lalago. At ang maximum na enerhiya na pwede mong ilabas ng isang beses ay madodoble. Natapos mo ang Night of Scream gamit ang iyong tinatagong paraan. Si Lightbringer ay nagpasya na patuloy kanyang susubaybayan. Dahan-daang nalalaglag ang ating bida mula sa kanyang pagkakalutang, at nagbalik na din siya sa kanyang anyo. Hinang-hina si Jungmin at tila nawala ng malay habang nalalaglag, buti na lamang at nasalo siya ni Master. Boss, alalang wika ni Seren. Anong gagawin natin? Jungmin, ayos ka lang ba? Aligagang tanong naman ni Yuna. Inaasahan ko na, mahirap gawin ang uri ng kapangyarihang iyon sa maiksing panahon lamang.
Wala pa akong nakitang ganoong kapangyarihan na merong side effects pagkatapos, isip ni Master habang nakatingin sa walang malay na si Jungmin na may dugo sa bibig na tila isinuka niya. Bilisan natin. Kailangan natin siyang dalhin sa ospital, mag-request din kayo ng recovery potion sa association, sigaw ni Master. Yes, sir, sigaw pabalik ni Taeman. Tutulong din ako, wika naman ni Yuna. Habang abala sila kay Jungmin ay hindi nila napansin na may mga itim na usok pang nakapalibot sa kanila. At sa kanilang likuran ay may mga taong mabibilis ang kilos na papunta sa kanila. At ito ang mga Everton. Ang unang nakapansin dito ay si Master at sinalag niya ang atake ng mga ito. Nataman siya sa kanyang braso. Sino ba itong mga baliw na ito? Tanong niya. Kung ayaw niyong mamatay, ibigay niyo sa amin ang pangwalong hero, saad nito. Mga bata, kayo nang bahala ka kay Han Jungmin. Dalhin niyo siya sa ospital sa lalong madaling panahon. Utos ni Master. Hindi. Hindi ko papayag ang umalis ni isa man sa inyo sa lugar na ito, sigaw ng isa sa mga Everton. Kailangan kong pumunta sa ospital ngayon, alam mo ba yon? Wika ng seryosong si Master. Biglang kumislap ang mata ni Master at handang umatake sa mga Everton. At sa isang iglap ay ang isa sa mga Everton ay hawak na kaagad ni Master sa ulo at idinapa ito sa lupa. Nagulat naman ang mga ito sa bilis ng pangyayari. Hoy, wala akong sapat na oras, kaya umatake na kayo ng sabay-sabay, pagmamayabang pang saad ni Master sa mga Everton. Sa ospital ay dahan-daang iminulat ni Jungmin ang kanyang mga mata at nakita si Master na nagbabalat ng mansana sa kanyang tabi. Gising ka na ba? Tanong nito. Anong pakiramdam ng makatulog ng diretso sa loob ng tatlong araw, dagdag pa nito. Bumangon naman ang ating bida sa kanyang pagkakahiga at naupo, ngunit nanginginig pa ang mga katawan nito gawa ng naging backlash ng ginawa niyang immersion kamakailan. Anong nangyari sa dungeon? Maayos naman ba ang lahat? Tanong naman ng ating bida. Isang santo ang lumitaw at siya ang gumawa ng lahat upang maging maayos ito. Wika ni Master na tila nang aasar pa habang kumakain ng mansanas. Pero, magaling ang ginawa mo, dagdag niya sabay himas sa ulo ng ating bida. Nahimatay kang bigla, at pinag-alala kaming lahat. Nag-alala ako na baka mamatay ka ng maaga dahil sa paggamit mo ng skill na yon ng hindi pinagplaplanuhan man lang. Ngiting saad ni Master. Haha, oo nga. Tugon naman ni Jungmin. Biglang nagbago ang aura ng mukha ni Master. At siya nga pala, meron akong masamang balita. Sabi ni Master. Ano yon? Wikang may pag-aalala ni Jungmin. May nangyari ba sa mga kaibigan ko, isip niya? Sinabi mo ba sa mga magulang mo na tumigil ka na sa academy?
Hindi ko alam ang tungkol doon at nasabi ko sa kanila. Bulalas ni Master habang pakamot-kamot pa sa kanyang ulo. Anong sabi mong matanda ka? Sigaw naman ni Jungmin. Anong ibig sabihin mo dyan sa matanda? Dapat sinabihan mo ko tungkol doon. Malay ko ba? Sigaw pabalik ni Master. Ngayong alam na nila, papatayin nila ko, asar na wika ni Jungmin. Kasalanan mo yan? Ginawa mo yan sa sarili mo, bata ka, asar ding wika ni Master. Patient Jungmin. Guardian Bomjun. Maaaring manatiling tahimik sa loob ng hospital. Sigaw naman ng nurse na napadaan sa kwarto ni Jungmin. Dumiretso kaagad si Jungmin sa tahanan ng kanyang mga magulang nang siya ay nakalabas na sa ospital. Oh, ang tagal na ring panahon. Hindi ako pumunta dito pagkatapos kong kumuha ng leave of absence. Dalawang taon na ba ang nakakalipas, isip ni Jungmin habang nakahawak sa pintuan ng tahanan ng kanyang mga magulang. Oh, ang matandang iyon. Inis niyang isip kay Master dahil sa pagsabi nito sa kanyang mga magulang na siya ay huminto na sa academy. Nagkabit pa sila noon ng banner sa nayon nang ako ay makapasok sa academy bilang isang top-ranking student. Pag-alala niya sa ginawa ng kanyang mga magulang. Abahala na. Kung ano ang tapos na ay tapos na, dagdag niya at hinayla ang pintuan upang bumukas ito. Magandang lumuhad ako sa sahig at hingi ng kanilang kapatawaran. Isip niya habang nakapikit sa takot sa magiging reaksyon ng kanyang mga magulang. Anak, dumating ka, wika ng kanyang ina na may kaserola sa harap ng hapagkainan. Naruroon din ang kanyang ama na seryosong nakatingin sa kanya habang nakaupo. Nagulat siya sa reaksyong natanggap niya mula sa mga magulang. Kumain na siya at nagpakabusog. Ang pagkaing luto ni Mama talaga ang the best, bulalas niya habang hinihimas-himas ang lamaking tiyan dahil sa kabusugan. Hindi pa yan sapat, gusto mo pa ba ng dessert? Tanong ng nakangiti niyang ina. Mama, sa palagay ko masusukan ako kapag kumain pa ako ulit, tugon niya. Salamat, ang ating anak ay lumiit ang mukha kumpara sa dati. Masayang saad ng kanyang ina. Hindi ka lang kumuha ng leave of absence sa academy, at nagawa mo pang tumigil, sabat ng nakasimangot niyang ama. Sa wakas, ito na, isip ni Jungmin. Oo, nagpakahirap kang mag-enroll doon, pero ang mga dungeon ay mapanganib, kaya maganda ang naging desisyon mo na tumigil na, wika ng kanyang ama. Nagulat naman si Jungmin sa sinabi ng ama dahil hindi ito ang kanyang inaasahan. Oo, ano kaya humanap ka na lang ng mas ligtas at normal na career? Narinig ko na meron daw lumitaw na mga dungeon dito noong dalawang buwang nakakalipas, nakakatakot naman yon. Sabat ng kanyang ina, ang mga nasa labas ay mapanganib. Kaya dapat ay dito ka lang sa loob ng bahay, naintindihan mo, wika ng kanyang ama. Dungeon? Dalawang buwan nakakalipas. Hindi ba't ito din yung time na na-plagiarized ang nobela ko, gulat at pagtatakang wika ni Jungmin.
Sigurado akong nandito lang yun banda, tara at hanapin natin. Wika ni Jungmin habang naglalakad sa kagubatan. Nakatanggap siya ng notice na nakasaad na ang Academy's advanced skill na detection, ang kanyang range na kayang madetect ay naging doble. Nagtaka naman si Jungmin. Anong nangyayari? Itong dami ng impormasyon, saad niya. Bakit ka ba nagugulat? Tanong ni Eden. Nakuha mo ito dahil sa natapos mo ang dungeon nung nakaraan, kaya na-enhanced ang mana system mo. Dagdag nito, hindi ko inaasahan na ganito ako lalakas. Ang detection radius ay parang one kilometer. Wika ni Jungmin. Ano, yun lang? Dapat nakikita mo man lang ang buong kabundukan, reklamo ni Eden. Hindi ako tulad mo, pang-aasar niya. Sa aking palagay ay nandito lang yon, wika ni Jungmin. At sa kanyang paghahanap ay nakakita siya ng isang dungeon. Nakatanggap naman siya ng notice na nakasaad na ang dungeon ay may difficulty na low at kung nais ba niyang pumasok dito. Low, tanong ni Jungmin sa sarili habang nakatingin siya at nakatayo sa tapat ng dungeon. Parang nakakatakot ito para sa isang low difficulty na dungeon. Dagdag niya, sa Adventurer Association Forensic Department. May isang bangkay na nasa crematorium at nakatingin dito ang isang lalaki at si Master Bomjun. Naglaan ka ng oras para ma-examine ito kahapon. Meron ka pa bang nais hanapin? Tanong ng lalaki kay Bomjun. Nakaka-frustrate naman. Walang ibang impormasyon maliban sa marka, hindi ko mahulaan kung saan galing ang taong ito. Wika ni Bomjun habang nakatingin sa bangkay na may marka sa dibdib nito. Kung ayaw mong mamatay, ibigay niyo sa amin ang pangwalong hero, wika ng nakalaban nila sa dungeon na naalala muli ni Bomjun. Pangwalong hero, sino ang tinutukoy niya? Tanong ni Bomjun sa sarili. Bakit nagdadalawang isip kang pumasok sa isang low difficulty dungeon? Huwag mong sabihin sa aking natatakot ka, pang-aasar ni Eden. Pumasok ka na, hehehehe. Utos nito. Pero, di ba dapat ko muna ito ipaalam sa association? Tanong ni Jungmin. Paano kung mabasag lang bigla ang dungeon? Tanong ni Eden. Tama ka naman dyan, pero ang difficulty ay low, pero paano kung pumasok ako mag-isa tapos yung difficulty nito ay tumaas tulad na lang nung sa Night of Scream dungeon? Tanong niya. Patuloy na naghihintay ang path of choices na nasa harapan niya kung papasok ba siya sa dungeon o hindi. Disappointed ako, galing sa isang gold message window. Nagtaka naman siya kung saan galing ito, dahil ang kulay blue na message window ay galing sa mga notice, ang pink naman ay kay Eden. Ngunit ngayon ay gold message window ang lumabas. Galing ba ito kay Lightbringer? Tanong ni Jungmin. Sa halip na gamitin mo yang makulit na palayaw na yan, pwede mo naman akong tawaging Prina. Saad nito, hoy, huwag kang umipal kapag nagsasalita ako. At huwag kang basta-basta sumusulpot ng ganyan, asar na wika ni Eden. Hay nako, napakabastos mo pa din, saad naman ni Prina.
Naiintindihan ko kung bakit ako may kakayahang makipag-usap kay Eden, pero hindi ko alam na pwede din pala akong makipag-usap sa ibang hero. Meron kayang koneksyon ito tulad ng nangyari sa Night of Scream, takang tanong ni Jungmin sa sarili. Magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Tinulungan mo ang mga batang kaluluwa para makaalis nung nakaraan. Naniniwala akong kaya mo yan, pagpapalakas loob na saad ni Prina. Hahaha, salamat, nahihiyang sabi ng ating bida. Okay, tara na, yaya niya. Malapit ito sa aking bahay, kaya mas dapat ko itong tapusin kaagad. Dagdag niya. Pinindot na niya ang yes sa choices sa notice na nagtatanong kung papasok ba siya. Nakasaad sa notice na ang dungeon ng Path of Choice ay wini-welcome siya. Tinitignan ng kanyang nakaraan at memorya. Gumagawa ng trial at binubuksan ang field. Ang lugar na bagay sa challenger ay nagawa na. Nakahiga si Jungmin sa kanyang kama nang tumunog ang kanyang mobile phone gawa ng alarm clock. Ang ingay. Saad niya sabay pindot sa stop ng kanyang alarm clock. Humiga pa siya ng kaunti at biglang bumangon at tila nagmamadali. Sa kanyang pagmamadali ay may laway pang tumutulo sa kanyang bibig na hindi niya napunasan. Ano? Bakit ako nakahiga dito? Tanong niya. Sigurado akong pumasok ako sa dungeon, saad niya at napatingin sa dingding na may reminder na nakalagay. Ayon sa reminder ang month-end assessment at bawal malate dito. Month-end assessment at mga lanes amula sa academy? Naglakbay ba ako pabalik sa nangyari na noon? Tanong niya. At biglang nagbago ang scene na kinaroroonan niya. Nagbago ang eksena? Ito ang academy training ground. Ano bang gagawin ko? Tuloy-tuloy niyang tanong. Bigla ay may nahulog sa kung saan at nagtaka siya dito. Ano ba yon? Ako ba yon? Dagdag niya habang nakatingin sa taong nahulog at ngayon ay nakaupo sa kanyang harapan. Ang eksenang ito, nagpapakita ng kung anong nangyari sa akin noong month-end assessment, tanong niya at patuloy na nanunood sa nangyayari. Sa eksenang yon ay natatalo si Jungmin. Hindi pwede, tapos ka na agad? Ang hina mo naman. Di naman ta nakakatuwa. Saad ng kaspareng niya. Bakit? Bakit pinapakita nito sa akin ang ganitong sitwasyon? Tuloy niyang tanong sa sarili. Napunta na naman siya sa ibang eksena. Akala ko papagalitan ako ng head of department. Pero isang buwan nang nakakalipas, wala namang nangyari, ha ha ha. Saad ng isang estudyante. Pag-alitan ka, tanong ng isa pa. Binugbog mo ang isang parasite. Dapat nga bigyan ka pa ng reward. Pang-aasar nito. Anong reward? Parasite killing reward? Hehehehe. Tawa nito. Baliw ka talaga. Ha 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 ha. Saad ng isa habang si Jungmin ay nakatayo at nakatingin sa kanila. At biglang may malaking tila isang mobile phone ang lumitaw sa kanyang harapan at meron itong mensahe para sa kanya. Ayon dito, ang mensahe ay mula sa Department of Academic Affairs, meron na lamang siyang apat na araw para sa kanyang permitted leave of absence.
Nais nilang ipabatid na pwede siyang ma-expel kung lalagpas siya sa limit na ito. Kainis, akala ko ay ayos na ako. Saad niya, at nakatanggap siya ng notice na kasaad na ang dungeon ay na-detect ang kanyang takot. At ibinabalik nito ang taong kinatatakutan niya dati. Bigla naman itong lumitaw sa kanyang likuran. Hoy lampa, saad nito at siya naman ay nagulat. Ang path of choices ay ganito pala. Saad niya, sinisimulan na ang trial ayon sa notice. Matagal-tagal na din para magkaroon ng chance na makasparring ang written exam top ranker, hindi ba't isa itong karangalan? Tanong ni Yugil, ang rason kung bakit prinotektahan nila ang aking nakaraan ay para makalaban si Han Yugil, wika ni Jungmin. Kahit lumakas pa ako, masyado naman ito. Patay ako nito, wika niya. Sinisimulan na ang trial ayon sa notice na natanggap ni Jungmin. Hihihi, isipin mo kailangan kong kalabanin ng isang mahina sa unang round pa lang, huwag ka na mag-aksaya ng enerhiya at lakas mo sa paglaban sa akin. Magpatalo ka na lang agad. Wika ni Yugil. Kainis. Ganito ang trial, tanong niya. Kailangan ko ulit kalabanin ang baliw na ito, dagdag niya. Yang mahinang nilalang na yan, hehehehe. Wikang muli ni Yugil. Wala naman dapat ikatakot. Ito ay isang illusion lamang na gawa ng dungeon. Isip niya, ikaw ay isang kahihiyan sa ating academy. Dagdag ni Yugil. Kumalma ka lang. Siya ay si Han Yugil mula sa dalawang taong nakakaraan. At ako ay malakas na ngayon. Mananalo na ako sa pagkakataong ito, saad niya. At inumpisahan na ang sparring nilang dalawa. Umatake agad si Yugil gamit ang kanyang espada. Nasalag naman ng ating bida ang pag-atakeng ginawa nito. Wow, naharang mo yon. Mukhang lumakas ka ng kaunti. Manghang tanong ni Yugil. Baliw nata. Isip niya. Inuuna mo pa ding atakihin ang ulo. Dagdag niya. So, naanalisa mo na ang pattern ng atake ko? Sa tingin mo ba gamit yan ay may mababago? Tanong nito. Baliw, saad ni Jungmin habang nakangiti ito. Masaya akong ikaw pa din ang baliw na kakilala ko noon. Sabi niya at umilo ang kanyang katawan na tila napapalibutan siya ng aura. Kaya kung talunin ka ng walang pag-aalinlangan? Immersion, saad niya. Nagulat si Jungmin dahil di umubra ang kanyang skill at nakatanggap siya ng notice na bibigyan siya ng warning na ang immersion ay ipinagbabawal. Ano? Tanong niya. Anong ibig sabihin mo sa pinagbabawal? Dagdag niya. Tumalsik siya sa ginawang pag-atake sa kanya ni Yugil at tumama siya sa pader. Anong sabi mo ngayon-ngayon lang? Sa tingin mo ay matatalo mo ako, saad ni Yugil sabay ngiti.
Hihihi, sige, maglalaro lang ako, dagdag nito. Inangat niya ang kanyang espada at aatakihin muli si Jungmin. Tornado swing, wika ni Yugil. Tuloy-tuloy ang atake ni Yugil sa kanya. Anaconda kick, sabi nito sabay tadyak sa kanyang dibdib. Head bashing, ngiting wika nito at hinampas si Jungmin sa ulo gamit ang kanyang espada. Halos mawala na ng malay ang ating bida sa mga pag-atakeng natatamo niya. Bumagsak siya sa sahig. Ano na, lampa? Tapos ka na ba? Ang mga bagay-bagay ay nag-uumpisa ng maging interesante. Hoy, hoy, ano na, himatay ka na ba dyan? Nakakahiya namang matapos ito ng ganito lang. Ano ba, magsaya pa tayo ng kaunti pa, ngiting wika nito habang tinatadyak-tadyakan ang nakahandusay na si Jungmin. Ano ba yan? Ano bang problema niya? Tanong na inis ni Eden. Parang hindi siya ang nakikipaglaban. Dagdag nito, hinahayaan niya lang ba na matalo siya ng kumag na yan? Hindi siya ang Jungmin na kilala ko. Saad nito, bandang huli, ganun pa din ang mga nangyari. Bandang huli, ako ay isang walang kwentang tao nang wala ang aking unique skill. Mapagtatagumpayan ko ba siya? Kailan, isip ni Jungmin. Hoy, ano bang ginagawa mo? Tanong sa kanya ni Eden. Nagulat si Jungmin. Eden, tanong niya. Nakakahiya ka, hindi ko alam na isa ka palang taong madaling sumuko. Nasaan na ang taong bumalik mula sa kamatayan sa aking tore? Nawala ba? O isa lang itong trauma mo? Nakakagulat isipin na gagapang ka pagkatapos makatanggap ng ilang pag-atake lang. Isa lamang itong illusion, pero gumagapang ka pa din ng ganyan, pang-aasar pa nito. Tumahimik ka, hindi ito madali sa akin, wala kang alam, pero tama ka. Isip ni Jungmin habang nakadapa. Galit ako sa sarili ko sa pag-ayon sa katotohanan, at dahil dyan ginawa kita, ang hero na hindi sumusuko, dahil gusto kong maging tulad mo. Patuloy niyang pag-iisip. Eden, maghintay ka lang, wika niya habang unti-unting bumabangon sa pagkakahandusay sa sahig. Tatapusin ko din ito agad. Dagdag niya sabay ngiti. Ha ha ha, anong pinagsasasabi mo? Nababaliw ka na ba? Tatapusin mo ito kaagad? Meron pa akong madaming maibibigay na atake sa'yo, sabi ni Yugil at aatakeng muli sa kanya. Ngunit tumalsik si Yugil nang tamaan siya sa kanyang baba sa ginawang pag-atake ng ating bida. Iwinasiwas niya ang kanyang espada at natamaan si Yugil. Mas ayos na ako, pero ang problema ay hindi ko madetect ang kanyang presensya, isip niya. Gising ka na din sa wakas, tuwang wika ni Eden. Oo, sa wakas ako ay nasa tamang pag-iisip ko na. Tugon niya. Baliw na to, wika ni Yugil habang hawak-hawak ang kanyang baba. Baliw ka. Sa tingin mo ba kaya mo na ako dahil nakikipaglaro lang ako sa'yo?
Papagapangin kita palabas sa ring na ito, half-retarded ka. Saad nito at aatakeng muli. Stealth sprint. Wika nito sabay atake kay Jungmin. Tinamaan si Jungmin sa pag-atakeng ginawa ni Yugil dahil hindi niya madetect si Yugil. Sunod-sunod ang pag-atakeng ginawa nito sa kanya na ang ing dahilan kaya napaatras si Jungmin. Hoy lampa, bakit hindi mo subukang atakihin at patamaan akong muli? Yan ay kung kaya mo, wika nito sabay naglaho ito sa kanyang harapan. Nawala na naman siya. Saad ni Jungmin habang nakahanda lang siya sa kung anong pag-atake ang gagawin ni Yugil laban sa kanya. Pumikit si Jungmin at ginamit ang Academy's advanced skill. Pinakiramdaman niya ang kanyang paligid habang nakapikit, at nadetect niya si Yugil sa kanyang likuran. Nakatanggap sin siya ng notice na nakasaad na ang effect ng Enhanced Mana System na passive ay tumaas. Sinangga niya ng kanyang espada ang espada ni Yugil. Nasangga niya ito, takang tanong ni Yugil sa sarili sabay atres. Paanong ang skill ko ay wala ang epekto laban sa lampa na ito? Kainis, saad niya at handa muli sa pag-atake kay Jungmin. Ginamit mo ito dalawang taon na ang nakakaraan, at umepekto ito sa akin, pero ngayon, ay simple na lang. Isip ni Jungmin. Umatake si Yugil at umatake din Jungmin. Nagsabayan ng kanilang mga atake. Ikaw na baliw ka. Ano ka ba? Gulat na tanong ni Yugil. Patuloy pa din ang kanilang espadahan at patuloy din na nasasangga ni Jungmin lahat ng pag-atakeng ginagawa niya. Ano? Ano itong malakas na enerhiyang nararamdaman ko na nagmumula sa lampa na ito? Tanong niya. Napasigaw sa sakit si Yugil dahil nataman siya ng pag-atake ni Jungmin. At siya ay natamba sa sahig dahil sa impact nito. Nanatiling nakatayo naman ang ating bida sa kanyang likuran. Ano ka ba? Saan mo galing ang lakas na iyan? Tanong niya habang nakadapa sa sahig. Simple lang, hindi na kasi ako takot sa iyo ngayon. Saad ni Jungmin. Nakatanggap ng notice si Jungmin na nakasaad na simula ngayon ay matatakot na sa kanya si Han Yugil. At ang dungeon ng Path of Choice ay natapos na. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.